Kailangan siguro natin magpatalo para sa mga plano. Basta masasabi ko lang, kailangan natin magpatalo para sa mga plano. Pero ang sakit, no? Kailangan mong gawin yun para lang sa plano.
Kaya ka eh.
May tanong ko sa'yo, Kuya Lods. Kaya mo man tanggapin na maalis ka as a coach sa Casimero?
Ang dami kaya tuslanan eh.
Ayaw ka nila eh. Wala ka raw value, hindi ka raw, wala raw nangyayari.
Ketchup mo na. Lami eh.
Totoo ba yun?
Ketchup og steak.
Kaya mo tanggapin yun? Aalis ka? Kung may aalis, sino papalit?
Kung aalis ako, siyempre wala ka na rin.
Sino papalit? <laughs>
Kasi kung aalis ako, idadamay ko kayo.
Ito.
Balik sa porma-porma lang, walang pera. Porma-porma, walang money.
Buisit ka.
No?
Kaya guys, narinig nyo ha.
Porma-porma.
Huwag niyong paalisin si Kuya Lods dahil lahat kami mauubos.
Balik si Tata sa porma, walang money.